Kasamahan namin dito na kahit tatakutin mo pa, ikaw yung matatakot. Oh. Mukha pa lang mga idol, mukha ng kulto. <laughs> Ayan oh. Yan mga idol. Oh. So, what's up mga idol, no? It's me again, nagbabalik, General Ghost TV. So, ay mga idol, andito kami sa lugar na kung saan may ginahasang estudyante dati mga idol. Itong lugar na to mga idol, dito nakitang patay yung batang estudyante mga idol. Hindi po to siya totoong nangyari po to siya. So, abangan niyo po ang video to. So, hindi ako nag-iisa dito. Kasama ko si Neil John Ghost TV. Bro, say hi.
Hey, what's up guys?
Si Inday Lady Hunter.
Yan. So, please subscribe mga idol. Thank you so much.
Tsaka ang nag-iisang dahangk na partner natin mga idol. Walang iba, Boy Zero.
Hello mga idol, Boy Zero, este Boy at Zero Ghost TV. Please subscribe my YouTube channel. Yan lang.
So, ay mga idol, no, nakausap natin sila lahat. Suportahan niyo po ang bawat channel nila mga idol. So, ayan. Subaybayan niyo po ang video to. Ito po ay true story. Hindi po to katang-isip lamang. Ito talaga ay totoong nangyari. So, thank you and God bless. So, ay mga idol, bago namin to i-explore ang lugar na to, magdadasal muna kami.
Dasal muna tayo, boy.
Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Busy kayo messenger na ako sa gabal.
Sino na idol?
So ayun mga idol, no, bago namin simula este.
Ano eh?
So ayun mga idol, na bago namin ito simulan, magdadasal muna kami.
O Dios labing balaan, salamat Ginoo sa imong pagkamaayo, tuguti Ginoo nga ikaw may magauna sa imong pagalakwan Ginoo. Naot Ginoo ang demonyo nga among pagay makit-an Ginoo, ikaw ang kanunay maghaprotekta sa mo o Dios gikan sa mga daotang butang ng kalibutan. Wala kami mahimo kung wala ka sa Ginoo. Pasayloa kami sa imong mga sala. In Jesus name. Amen.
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 Amen. So ayun mga idol, no?
So, ay mga idol, tapos na tayo magdasal.
Tapos tayo magdasal.
Pancam muna.
Inundo siya ng
Dito po, sa lugar na to. Diyan.
akala niya na kapag
Natagpuan ang batang ni-rape, mga idol. Ang kanyang kalagayan mga idol, hubad ang batang yun.
so ngayon mga idol, yan banda mga idol.
Tsaka galing lang sa school. Tsaka paghapon mga idol, dito siya dumadaan. So siguro may nagnanasa sa batang yun kasi medyo maganda din yung batang yun mga idol. Oo.
Bro, saan banda talaga namatay dito bro?
Dito bro. Nandito.
So, grabe, alam na kaluluwa talaga
Diyan oh.
Dito bro?
yung gumawa sa mga idol.
Dito banda bro.
Gumagawa,
Grabe no, kausapin nga natin yung kaluluwa dahil.
habang namatay yung bata.
Bro, pwede naman bro, kausapin natin.
Pwede na makausap.
Pero I don't think kung siya pa rin ang magpapakita sa atin.
Kala.
Oo nga.
Yung mga ganyan kasi, wala na talagang patay na bumabalik.
Tumulong pa siya mga idol. Tumulong pa yung tao gumawa ng krimen. Wala talaga
Kung hindi nyo alam mga bro, ano,
hanggang sa
Bro, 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 andito na siya bro.
ang ikinamatay
Andito na siya bro.
na
ng batang yun mga bro.
Day, day.
nakakita doon sa kapitbahay niya
Naramdaman mo day, meron ako naramdaman day.
dito sa
Wala kasing dumadaan dito mga idol. Kaya dito tinamkam gasa ang ginahasa pa nila.
gumawa sa bata. Ulit siya lang ang may mukha.
Dito. Dito mismo sa bakanting lote na ito mga idol. So, ayun mga idol, hindi namin alam kung na
Matagal-tagal din na resolve yung kaso bro.
so,
Pero na-resolve no?
Oo.
Para sa ba na no, na kulong na yung gumawa.
Yung gumawa ng karumal-dumal na krimen bro, ano, isang
Kapitbahay.
hindi, parang kapitbahay pero hindi sila magkapitbahay.
So, dito ba talaga? Dito sa tinapon, no? Dito siya banda tinapon.
Oo. Ang trabaho ng lalaki, ano, tawag nito, nung nagdadrive, oh, tricycle driver.
tricycle driver. Tricycle driver.
Tricycle driver yung lalaki?
Oh, tricycle driver.
Oo.
Bali, ito mga idol, Ano kasi yun mga idol? Yung bahay ng ano nag-rape sa kanya eh halos magkarugtong lang.
Kalapit lang.
Oo, magkalapit lang. Eh medyo ano kasi yung babae mga idol, medyo may kagandahan mga idol.
Maganda talaga.
So parang nagka-interest
Stisa.
Nagka-interest yung
yung driver ng motorsiklo.
Pero solved na talaga ang kaso, no?
Ha?
Solved na ang kaso.
motorcycle driver. Driver
Hindi pa namin kasi alam kasi nga sabi ng ina ng babae itong namatay nung ni-rape. Sabi eh wala daw silang malinis na ebidensya kung sino ba talaga.
yung pumatay sa babae.
Oo, wala pang kasiguraduhan sabi.
Grabe yung ginawa sa bata. Pinukpok mo bato yung ulo niya.
Kag wala matabay. Grabe matabay. Ay, pangadlok pa gagi.
Ayan mga idol.
Hadlok mo.
Ayan.
Lipat kay kasi mong gibuhat ako ano? Gagi ka. So dito mga idol, yung dumadaan dito na mga motorsiklo mga idol, mayroon daw sila naririnig sa iyak ng babae mga idol.
So dito siya niliko mga idol, dito.
Medyo makalapit kamera.
Dito banda.
So, ayun mga idol. Titignan natin itong lugar na to.
Bro, ano nang nasa likod mo, bro?
Bro?
May tao sa likod mo?
Wala naman ah.
Nice kamera ko, bro. Tao ba yan o kahoy? Mahaba yung buhok, bro. Ano yan, bro?
Wala naman.
I think, bro, parang anino mo, bro.
Ayan po. Si Niljan. Saan ka papunta, bro?
Bro, tatakutin ka bro.
Saan ka punta, bro? To the moon?
Ghost something kasi tayo.
Road trip?
Bro, huwag niyo akong tinatakot bro, gagi kayo.
So, ay mga idol, no? Matatakutin talaga to si Boy Zero, mga idol. Oh, malaki lang yung katawan, pero matatakutin.
Talaga matakot kasi.
Pero, alam nyo mga idol, yung kasamahan namin dito na kahit tatakutin mo pa, ikaw yung matatakot. Oh. Mukha pa lang mga idol, mukha ng kulto. <laughs> Ayan oh.
Hey, what's up guys?
Yan mga idol. Oh. Kita niyo naman mga idol.
Si
Lalo na pag kinuha na niya yung ngipin niya mga idol.
Si Alpha Ghost yan guys, si Alpha Ghost.
Oh.
Year 2018 mga idol, wala rin bahay.
Ito kayo.
259 mga idol.
So, ay mga idol, andito na naman kami sa ano, banana plantation.
So yung bata mga idol, kasi kaya
Bro,
madaming kaunti mga
Bro,
bro, mga palayo bro.
idol, madaming
Nararamdaman ko siya bro. Nasa likuran mo bro.
yan ang nangyari.
Bro, yung pan bro, yung kaluluwa bro, nasa pan, sumusunod sa'yo bro.
Lumaban nilaban yung niya na
Gwapo ka kasi.
Bro, huwag kang, alam ko bro, kaya ka nagpapalayo sa amin kasi kakainin mo lang yung saging dyan ng lanyo.
kinukok niya ng. So yan, maganda yung bata na yun mga idol. Malaki, malaki pa sana yung
di ako gutom, mga loko-loko.
mataas pa yung mararating sana ng bata. Kasi may pangarap yung bata na yun eh.
Alam ko, paborito mo yung saging bro, pero huwag kang magpahalata.
So, ayan po sila mga idol.
Sayang mga idol. Sayang. May plano ang Diyos sa buhay ng bata na yun.
So, hindi pa nakakalam, no, paborito ni John Ghost TV ay banana. Oo.
Pag hinog na.
Mahilig siya sa banana mga idol.
Paghilaw pa,
Senyorita.
senyorita. Paghinog na, banana.
Oo, ayun.
Oh, Ecuador.
Marami siyang alam tungkol sa banana.
Ayan.
Oh, ayan. Oh. Ayan.
Ano to bro?
Unan, anana.
<laughs> Bro, may pigsa ka?
Bro, ang laki ng pigsa mo, bro. Ayan, oh. Laki naman.
Puro kay kalokohan.
Ito talaga si Niljan mga idol. Puro kalukuhan yung ano, yung nasa utak.
Nararamdaman talaga ako bro. Sa bro.
Ayan, oh.
Yung kilabot.
Galing talaga ni Alpha Ghost mga idol.
Napakagaling ni Alpagos. Ayun mga idol.
Shout out,
Tignan nyo naman si Alpagos, mga idol.
Alpha Ghost Star One.
Oh.
Ayan,
Kompleto
Ayan, ang
ayan
may bag.
Ghost. Ayan, shout out.
mga tol, nandito tayo mga tol para tingnan natin tong mga lugar na to mga tol.
Saka si Ghost 44.
Sa lahat ng mga solid supporters ng Neljonatics dyan. Yan.
Napakagwapo talaga.
Tignan nyo mga idol. Oh.
Ang laki ng pigsa.
Sa lahat ng buong
Mula ulo hanggang paa mga idol.
Ayan mga idol, oh. <laughs> Ito yung mga idol. Yan oh, mukhang
Alpagos yan mga idol.
Alpagos.
pigsa.
Alpagos yan mga idol.
<laughs> Yan mga idol. Oh.
Always ready.
Si Alpagos 01. Ayan si Ching. Ching oh, si Ching.
Day, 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 day.
Nakita si Alpagos mga idol.
Ayan mga idol.
Bro, ano naririnig ka bro?
Babae bro, umiyak bro. Narinig?
Yan, naninindig yung balahibo ko rito.